Ayon mga koys, mga paps. Magandang umaga sa inyong lahat. Ah, sa ngayon ay ating aalamin kung paano, no, ating tatalakayin kung paano malalaman o paano malaman kung kailan, no, kailan ginawa yung gulong tsaka kailan yung expiration niya. Ito ipapakita ko sa inyo. Ito may nakasulat dito na dot or D O T zero one seven, no, M one, okay, M one four zero zero two. Tapos sa dulo nito may nakasulat na twenty-five twenty-two. So dito natin simulan. Itong twenty-five at saka twenty-two, dito yun, um, ito yung manufacture niya, manufacture date, no? twenty-five, ito yung twenty-five weeks. So kung hindi ako nagkakamali, ito'y ginawa na sa bandang June, di kaya first week ng July. twenty-five weeks. So itong twenty-two, ibig sabihin ito yun yung year, no, kung kay, ila, anong taon. Ibig sabihin, uh, ginawa ito noong June, di kaya first week of July sa taong twenty twenty-two. Tapos, kung paano malalaman kung kailan mag-expire yung gulong? Eto, dito tayo kukuha. Itong twenty-two, ibig sabihin yan is twenty twenty-two. Tapos, mag-add ka lang ng five years. So, ibig sabihin, mag-expire yung gulong mo, uh, sa year twenty twenty-seven. So, ayun, sana nakatulong. Maraming salamat sa inyo. Um, hanggang sa muli. God bless you all.